Hi guys! Welcome back! This is Nalmode. For today's videos guys, ituturo ko sa inyo kung paano padamihin ang views sa inyong Facebook Reels. Tutok lang sa epektibong tips para mapansin ang content mo. Kung matagal ka na dito o nagsisimula pa lang, may practical na idea ko para sa iyo. Please hit the like button and subscribe, and please don't forget to hit the bell notification para lagi kayong updated sa mga bagong videos na ina-upload ko. Let's go!
Hello guys! Welcome back. Uh, sa ngayon tuturuan ko kayo guys kung paano dadami ang views sa Facebook Reels mo. Exciting ito guys. Promise, tuturuan kita ng mga tips at strategies para mapansin ang iyong Reels at maging trending sa Facebook. Huwag palampasin ang mga helpful na impormasyon na ito at siguraduhin mag-like, mag-subscribe at i-click ang notification bell para sa mas marami pang mga tips sa mga darating na video. Tara, simulan na na natin ang journey sa pagpapalago ng views sa iyong Facebook Reel. Una, punta kayo sa mga Play Store ninyo mga idol. Pindutin yung Play Store ninyo, search lang kayo dito ng ChatGPT. Ganun lang. Pagkatapos, ChatGPT, download nyo lang yan mga idol. Na-download ko na yan. Pagkatapos mga idol, pagkatapos puntahan nyo na yung ChatGPT, pindutin nyo lang yan. Ito yung uh, mas exciting na part mga idol ha. Ito yung mas exciting na part. Ah, uh, yung ilagay niyo dito mga idol, ah, uh, <clears throat> sundan nyo lang ito ha. Give me a rank, give me a rank tags. Aha. Rank hashtags in Facebook Reels. Tapos sa huli, sa bandang dulo, sa last part guys, uh, ilagay niyo yung title ng iyong Reels, kung ano yung Reels mo. Example. Aha, sample lang guys ha, yung sa akin kasi streamer kasi ako guys. Ilagay ko dito kasi naglalaro ako dito. Ah, sample lang to ha, give me a rank. Rank, dapat lagyan yung rank guys para makuha niyo yung mga rank na hashtag in Facebook Reels sa Dota two. Tapos enter lang. Ganun lang guys, kadali. O ito. Here are some popular, popular guys. Kinuha yung mga popular related to Dota two. Yan yung nakita nila. Pero pag gusto nyo pang mag-add dito guys, ito lang yun. Sim- simple lang. Wag na kayo, wag nyo nang ulitin na maglagay pa ng give me a rank. Wag na.
Ito yun, i-copy nyo lang yun guys. Uh, copy nyo lang, pwede yan. Copy. Tapos yun, ilagay nyo yan sa description pag upload niyo ng mga reels ninyo. Ganun lang kasimple mga idol. Tapos kung gusto nyo pang mag-add ng uh, hashtag na rank, ganito lang yung gawin nyo mga idol. Ah, type lang kayo uh, more more ten. Eh, more ten. Ganun lang. Oh, see? Oh, magbigay yan ng ng magdagdag yan ng ten. ten na rank hashtags kung ano yung reels mo. Yan lang kasimple mga idol, kasi yung engine dito three point five na tayo sa ChatGPT. Kahit anong A I na uh, mga gagamitin ninyo na ganito, kasi marami na to sa Play Store, pero ito yung original talaga. Ito yung una, una na lumabas na A I three point five. Uh, three point five na sa ngayon kasi nagpalagi nag-update na eh. Eh, ito lang yung tips na ma maituturo ko sa inyo mga idol. Sana ay makatulong sa inyo kung kayo ay nahirapan maghanap ng mga hashtag. Pero sa akin, proven and tested ko na to mga idol kasi nagkaka-upload ko lang ng reels ko sa page ko. At mga thirty to forty minutes may one point two K na na views. Ay pakita ko sa inyo guys yung proof. Uh, para din may makita nyo yung page ko. Yung page ko mga idol, uh, bago pa lang, bagong gawa ko lang to mga idol. Ito yung page ko, oh, bagong gawa ko lang to kasi streamer ako. <clears throat> Ito yung bagong bagong upload, bagong upload ko na reels. Uh, na may views ito na one point two K views kasi nilagay ko yung dapat na hashtag na para makikita ng lahat na nag Facebook. Yung dapat talaga ilagay mo yung dapat karapat-dapat na hashtag mga idol. Uh, yung mga rank na rarank na mga hashtag. Uh, base sa obserba ko kasi mga idol, thirty to forty minutes lang, hindi ito umabot ng isang oras. May one point two K views na ako dito. Bagong gawa ko lang tong page na to guys. At saka pa pa-follow na lang din kapag hindi pa kayo naka-follow sa aking uh, Facebook channel, uh, gaming channel ko to sa Facebook. Pa-follow na lang din mga idol, Bin Gaming yung pangalan sa channel ko. Ayun uh, lang, salamat. Sana may natutunan kayo at sana ay gagana din ito sa inyo mga idol. Kasi epektibo to mga idol. Uh, magal maganda yung engine ng ChatGPT.
Maganda talaga yung engine. Tapos nag three point five na. Kaso yung, yung chat, ChatGPT na four, four point zero ay may bayad na guys. Kung gusto nyo na mag, mag ChatGPT four, um, magbayad kayo. May premium dito. Pero sa akin, mas okay na to three point five. Uh, marami namang maibigay na mga rank na mga tags, keywords. Pwede, pwede din ito gamitin guys, uh, sa YouTube ninyo. YouTube o TikTok, mga ganun. Importante ito guys. Uh, hanggang dito lang tayo guys. Sana may natutunan kayo sa video ito. Uh, paki-like and subscribe na lang din sa ating channel kung hindi pa kayo naka-subscribe. Maraming salamat.